Kaibigan, ka-agri. So, nandito tayo ngayon kay Kuya. Ano pangalan niyo, Kuya?
Ako si Noel Benavente.
Okay, Noel Benavente. Kapatid ni Kuya Rudy Benavente, mga agri-partner ko dati nung ako nasa industry pa.
Yeah.
So, siya po ay nagtanim ngayon ng sweet pepper. Okay, sweet pepper conical type.
Conical.
Okay, papakita ko lang. Yan, Kuya. Yuko-yuko ka.
<laughs>
Yan. Yan po ang conical type ng sweet pepper. Ano? Ayan. So, bakit kuya naisipan mong magtanim ng sweet pepper?
Ano kaya pag bulan ng mga akin ni baga sir, medyo kuha talaga, maganda ang presyo.
Opo. Maganda ang presyo.
Oo.
Mga paano kuya masasabing maganda ang presyo? Mga magkano kaya?
Mga hindi bababa sa 100.
Sa 100.
Ang kilo.
So, pag mahina ang presyo, bababa sa 100. Ano? Mga anong buwan kuya magandang magtanim ng sweet pepper?
Oo. Ano talaga ning May.
May.
Oo.
So, magtatanim pero April, May.
April, May ganyan.
Pero magpupunla ka sa punlaan, mga anong buwan?
March.
March ka magpupunla, tapos magtatanim ng April at saka May.
Oo. Tanim na April. Yeah.
So, ang harvest niyan, June. Tama o, gaganito na kasi tag-ulan na.
Oh, ganito. Tagal.
Ano, so tataas na ang presyo ng sweet pepper.
Tas na.
So sabihin na natin 100, depende yan sa lugar.
Yeah.
So may isang klase pa si Kuya Noel na sweet pepper. Sweet pepper. Pepper.
Isa.
Ano? Ito yung panigang type.
Ito po at panigang.
Panigang type. Okay. Ayan po. Panigang type. So, bakit naman kuya naihalo niyo yung panigang type?
Dahil na <laughs> matanaman.
<laughs> Oo.
Kaya naisipan kong digdi na sa nabion sinda para sa raruan ng
Biuin na lang. Ang pag-manage.
manage.
Okay, okay. Yan. So, magkano ang magandang presyo ng ano, panigang type po?
Ay sa panigang type sir, ano, sa ngayon mura pa. Pero nasa ano 60 kilo, oo.
Magkano na ngayon ang presyohan sa merkado? Wholesale. 60 ang presyohan ngayon. 60. Mura nga ano.
Oh, mura.
Pero ngayong June, wet season, ngayong tag-ulan na.
Pero mga ano ay ngayon mga abot ang August, September hanggang December, mahal talaga yan.
Oo.
Umaabot yan ng mga 150.
Yan ano. So, mga sa ganito kuyang ano, kalawak na taniman nyo ng sili. Mga ilan kaya ang ma-harvest nyo dito?
Ay, noon nagtanim na ako dito ng sili. Kaya lang yung tingala, kinukuhanan ko ng 250 kilos.
Oo. So, 250 kilos times
Ay, 200 noon eh.
200. So, tumatag eh.
200.
So, ang
Kaya lang, madali lang yung 200. Biglang bumaba.
so yung ano niya, yung parang productive life niya bumababa.
Oh, bumaba kasi yung presyo kasi Ano, yung presyo yung bumaba.
Ah, yung presyo ang bumaba.
Oo, yung bumaba.
Pero yung ani, hindi naman.
Hindi. Kasi yung ano, parang dumami yung nagtanim.
Ah, madami na yung supply.
Kasi na ano sila yung, di ba yung nag 500?
Oo. Ah, parang nahikayat.
Yung sinasabi sa Facebook, pamasahe mo na yung sili, magkumuha ka na lang ng sili, pamasahe mo na. O, kaya <laughs> nagtanim ako, eh, sabay-sabay pala.
<laughs> Oo, tama. Sabay-sabay. So, nung nagsabay-sabay kuya, ilan na lang yung presyo niya?
Ay, yung presyo, umabot sa ano eh, sa 50.
Na lang.
Oo, 50.
Ano, 50 na lang. Mga anong buwan yun?
Kaya mga ano na yun eh.
Papuntang September, bare months?
Oo.
Kung kailan dapat dapat maganda yung presyo ng ano natin ng sili.
Dapat malakas eh. Oo. Kasi may, di ba, pang ano, yung tingala, pang ano yan eh, pang tracking.
Oo. Oo, tama, pang biyahe, pang biyahe. Maganda ang shipping quality ng oo, ng mga tinghala.
Oo, shipping quality.
Okay, mga hot pepper type.
Mm.
So dito naman kuya, sa dulo-dulo nyo yung tinghala.
Yung tingala.
Sige. So mga kaibigan, nandito po tayo pala ngayon sa Amtic Ligao City. Ayan.
Yan, ito na si tingala.
So nag-i-start na yung tinghala.
Yan.
So dati kuya, tinaniman nyo to ng o dati nang may tanim or tinanim nyo lang itong mga radish?
Dati oh, radish. Oh, parang inuna ko yung radish, tapos nung nag-harvest na ako, itinanim ko naman ito.
Aha. Ah, okay. So magandang ano yun ship.
Para sunod-sunod.
Oh, tama, pagkasunod-sunod ng plan. So wala kayong nasasayang na panahon talaga.
Oh, panahon. <laughs>
Talagang i-income si kuya. Talagang makakabili ng jeep.
Sana.
<laughs> Sana. <laughs> Okay.
Ito.
So, diyan kuya, ano ba yung mga management na ginagawa niyo sa sili dito sa pangkalahatan? Halimbawa, kung paano kailan dapat mag-fertilizer, pakatanim.
Ay, ano po, ang dito sa sili, lalo na sa tingala, hindi ako nag-apply ng fertilizer.
Oo. Oo. Bakit naman?
Ipot lang.
Ipot lang.
Kasi maganda pa yung lupa dito.
Yun, very good, tama.
Oo, maganda pa.
So, hindi tayo nakabase sa kuan ano, sa lupa.
Oo, pag nilagyan ko siya, may nakita na ako dito, pag nilagyan ko siya ng fertilizer, kahit triple lang, complete.
Mm.
So, kung nilagay ko dito, malayo na yan, ano, malayo na.
Oo, malayo na.
Pero umaabot pa siya dyan. Umaabot pa siya dito, kaya niya itong patayin.
Ah, nasusunog ang roots, ang ano niya.
Nasusunog. Sabi ko, tingnan ko muna kung ipot lang, kung gumana siya.
Oo. Oo.
Ay mas malalaki pa yung bunga.
Ah, so
Kaya naka-harvest ako dito ng maliit lang naman ito eh.
oo.
Uma-harvest ako ng 250 kilos.
Na kilos. So maliit ang, oo nga.
Oo.
Siguro tansya ko nasa ano lang to kuya, nasa 1,000 square meter.
Maliit lang ito. Oo.
More or less, ano?
More or less lang.
More or less yan. Maliit lang po itong kanyang taniman.
Maliit lang naman ito.
Yan, pero kumikita. So, Sa mga ano kuya, sa halimbawa sa mga pest management, yung mga peste natin, paano nyo kinokontrol? May nag-a-apply ba kayo ng mga chemicals natin na pang-spray?
Ay, mayroon naman sir, kung talagang kinakailangan, oo, ini-spray ko siya.
Meron kang gumagamit. Kinakailangan. Pero pag hindi naman,
'Pag hindi naman, kung may halimbawa may uod naman ng pakonti-konti, ang ginagawa ko tinitiri inaano ko na lang, tiri-side na lang.
oh, konti-konti. Tiriside na lang, tiriside. Tiriside na lang.
<laughs>
Okay, tama no. So, si Kuya ay nagpa-practice ng organic farming.
Hmm,
Okay, dahil dito sa Ligao, sinusulong ni Mayora ang organic farming ni Mayor Patty Gonzales.
organic.
Ano po? Alsua. Alsua Gonzales. Okay. So ngayon, yung ano naman kuya, yung ano na ba tayo? Yung fertilization kuya, parang ano, nakabase kayo sa standing ng crop.
Oo.
Hindi lang basta-basta pagkuan ano, pag-apply.
Hmm.
Tapos sa pag-harvest naman, ano yung mga management nyo sa pag-harvest?
Ay sa ano po, sa harvest sir, tinitingnan ko naman kung yung estilo ng halimbawa sa sili, 'pag medyo 'di ba mas maganda kung mas maraming mamula-mula, mas maraming hinog.
Oo. Oo, tama. Bali mga ilang percent na ano, ilang percent kuya yung pamumula-mula niya? Saan na ba itong namumula?
Oo, sa sili kasi wala pa, oo, katulad niyan.
Wala pang namumula ano? Ay katulad nito kuya. Sige nga, ipakita lang natin ano. Yan, yan.
Maliit kaunti pa ano sir, oo, pwede mga ganito, ganito pwede na.
Ah, maliit. Mga pwede na yan i-harvest yung ganyan.
Ganyan, pwede na 'yan.
Okay.
O kaya mga 2 araw pa ganyan, pwede na.
Pwede na yan. So, yan ang gusto ng market nyo po sa pag-harvest ng ano, sa pag-harvest.
Hmm. Pag-harvest dapat kanya ano mga 70 to 80%.
70 to 80% yung pagkapula, oh, yung ripened, 70 to 80% ano.
Ah, hinog, oo, yung
So, pagdating kuya sa merkado, mga ilang weeks yan bago mabulok?
Ay, ang sili sir matagal.
Matagal.
Oo, umabot ng isang buwan.
Ayos ano, kaya gustong-gusto ng ating market na kahit istakin siya, mabibili at mabibili pa rin ano.
Oo, oo. Hmm. Mabibili.
So, yun. Yun lang mga ka-agri ang ating topic sa ngayon kay Kuya Noel sa kanyang taniman na sili. Yan.
Thank you man sir.
Thank you. Thank you. So anong masasabi mo kuya? Anong masasabi niyo? Last niyo sa mga farmer, message sa mga farmer.
Ang message ko sa lahat ng farmers, magtanim tayo ng magtanim para
Yun. Para ano?
hindi lang maraming kakainin, may savings pa tayo, para sa mga bata.
Tama. Yan, tama ano. So ngayon wag lang tayo aasa sa tulong ng gobyerno ano.
'Yan.
So dapat eh nakaano rin tayo.
Kung mayroon oo, kung mayroon naman tayong kahit hindi naman kalawakan katulad nito hindi naman malawak, ay di kung anong isipin natin kung anong pwedeng.
Gumagawa tayo ng paraan para umingkam. Okay. Diskarte.